Anino sa Aking Higaan. Hindi lahat ng anino ay gawa ng liwanag. Minsan, may mga anino na may sariling buhay. At minsan, ang mga aninong iyon ay nakaupo mismo sa tabi ng iyong higaan. Ako si Rafael, isang estudyanteng lumuwas sa Maynila para mag-aral. Wala akong kakilala, kaya napilitan akong umupa ng maliit na kwarto sa isang lumang apartment. Mukha itong normal, may kama, mesa, at isang maliit na bintana. Pero sa unang gabi pa lang may napansin akong kakaiba. Habang nakahiga ako, sa sahig katabi ng kama ko, may anino. Hindi ito gumagalaw kasabay ng ilaw at hindi rin ito galing sa akin. Para bang may ibang nilalang na nakatayo roon. Akala ko nung una, pagod lang ako at guni-guni. Pero habang tumatagal, napansin kong gumagalaw ang anino. Tuwing pipikit ako ng sandali, parang lumalapit ito ng dahan-dahan. Minsan, nagigising akong nakadikit na ito sa gilid ng kama ko, nakatingala sa akin. Ang pinakanakakatakot, wala itong mukha. Isang hubog lang ng tao. Isang aninong walang pinagmulan. Nagtanong ako sa caretaker ng building, si Mang Nestor. "Kuya, may kakaiba po bang nangyayari dito?" Saglit siyang natahimik bago sumagot. "Iho, huwag ka nang magtanong. Basta kapag nakakita ka ng anino, huwag mo nang titigan. Huwag mo ring papansinin kasi kapag napansin mo na siya, hindi ka natitigilan." Mas lalo akong kinabahan. Pero siyempre sa halip na sundin siya, lalo akong nagmatigas. Sinubukan kong bantayan ang anino. At doon nagsimula ang bangungot. Isang gabi, hindi ko na kinaya. Hinamon ko ang anino. "Kung sino ka man, magpakita ka!" Biglang lumamig ang buong kwarto. Ang bintana biglang bumukas. At ang anino, unti-unting umangat mula sa sahig. Tumayo ito sa gilid ng kama, mahaba, baluktot, at imposibleng hugis ng tao. Lumapit ito. At sa unang pagkakataon, naramdaman kong humawak ito sa paa ko. Malamig, parang yelo. Hindi ako makagalaw, para akong nakapako. Gusto kong sumigaw, pero walang lumabas na boses.
Kinabukasan, dinalaw ako ni Mang Nestor. Nakita niya akong namumutla. Sabi niya, "Iho, dati, may nakatira riyan sa kwartong iyan, estudyante rin. Natagpuang nakahiga sa kama, pero patay. Ang sabi ng pulis, bangungot daw. Pero ang mga nakakita, may naiwan daw na anino sa dingding. Hindi na nawala. Doon ko naisip, baka iyon ang aninong nakikita ko. Hindi siya umaalis. At ako na ang susunod niyang biktima. Pinilit kong mag-impake, pero noong gabing aalis na ako, nag-brown out. Nalaglag ang flashlight ko. At sa ilalim ng mahina nitong liwanag, nakita kong napapaligiran na ako ng anino. Hindi na iisa, hindi na dalawa, daan-daan. At lahat sila, nakatayo sa paligid ng higaan ko. Nakatingin, walang mukha, walang imik. Hanggang sa unti-unti akong nilapitan. Hindi ko na alam kung paano ako nakaligtas. O baka, hindi na nga ako nakaligtas. Dahil ngayon, kapag sinusubukan kong matulog, palagi kong nakikita ang anino. Nakaupo lang sa gilid ng aking higaan. At kapag napansin mo silang minsan, hinding-hindi ka na nila titigilan. Anino sa Aking Higaan, isang kwento ng mga nilalang na nakatira sa pagitan ng liwanag at dilim. Kaya sa susunod na mahiga ka, siguraduhin mong nag-iisa ka nga sa kwarto.
I can see you from behind. You can hear me.